Buraday, pinapunta mo daw kami dito. Ano bang laruin natin?
Oo ano nga kasi, gusto ka nga sige maglaro tayo ng tago-taguan.
Sige, ako yung taya.
Ako yung taya. Ako yung taya.
Ako
Ako yung taya. Ako nga yung taya, di ba? Kaya ko nga kayo pinapunta dito kasi maglalaro tayo ng tago-taguan tapos ako yung taya. Pero gusto nyo kayo yung taya. Ewan ko sa inyo, maglalaro na lang ako dito sa WePlay.
WePlay?
Buti pa dito sa WePlay, tingnan nyo. Hindi pa tayo mapapagod. Dito na lang tayo maglalaro ng hide and seek sa WePlay. Tingnan nyo.
Wow!
Oh.
Buraday, anong laro yan?
Oo nga, ang ganda naman.
Ano to? Hide and seek to. Makikita mo to sa WePlay. Tingnan nyo.
Wow, talaga ba?
Ang ganda nito. Pwede ka maging kahit ano. Pwede ka maging halaman, trash can, at kahit ano. Pwede saan ka magtago. Oh, tingnan mo.
Wow!
Wow!
Sige, Buraday, uuwi na kami kasi magda-download na kami ng ano, WePlay.
Ang saya naman maglaro niyan.
Hala, may cellphone ka pala.
Ako rin!
Sige, mag-download na kayo.
Yes! Bye, Buraday!
O, di ba? Kaya kayo, kung ayaw nyo mapagod, mag-download na rin kayo ng WePlay. May hide and seek doon. Go!